Bago ka pa man nagising ngayong araw, minahal ka na ng Diyos. Sa gitna ng katahimikan ng umaga, may imbitasyon mula sa langit, isang panawagan para sa pag-asa, para sa kaginhawahan, para sa bagong simula. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Ang bawat panalangin na ibinubulong mo sa puso mo ay naririnig niya. Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang. Awit 23:1. Ang salitang ito ay hindi lang salita, ito'y pangako. Pangakong ang Diyos ay magbibigay, gagabay at magdadala ng kapayapaan sa iyong tahanan at kasaganaan sa iyong buhay. Kaya ngayon, lumapit tayong may pananampalataya. Maghanda ang iyong puso. Narito ang oras na hinihintay mo. Sa bawat paghinga mo ngayong umaga, may bagong pag-asa. Ang bawat sinag ng araw na sumilip sa bintana mo ay paalala, buhay ka pa at may plano pa ang Diyos sa iyo. Hindi mo kailangang maintindihan lahat ng nangyayari. Ang kailangan mo lang ay maniwala na ang Diyos ay gumagalaw kahit hindi mo pa siya nararamdaman. Kaibigan, minsan, ang pinakabanal na bagay na pwede mong gawin ay ang manahimik at makinig. Dahil sa katahimikan, doon nagsisimulang magsalita ang Diyos. Sa kalmadong puso, dumadaloy ang kanyang tinig. "Tumahimik kayo at kilalanin ninyong ako ang Diyos." Awit 46:10. Ngayong umaga, habang nakaupo ka, habang nakikinig ka, tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa. Ang bawat salita na maririnig mo ay maaaring maging sagot sa matagal mo nang panalangin. Nais ng Diyos na bigyan ka ng direksyon, ng katiyakan, ng kapayapaang hindi kayang sirain ng anumang sitwasyon. Nandito ka dahil tinawag ka niya. At ngayong narito ka na, hayaan mong siya ang mangusap. Dahil ang Diyos na nagbibigay ng hininga ay siya ring Diyos na magpapalakas sa iyo, magpapalaya sa iyo, at magpapala sa bawat aspeto ng iyong buhay, pati na sa iyong pananalapi at sa iyong tahanan. Handa ka na bang makipagtagpo sa Kanya sa panalangin? Isulat mo sa comments, "Panginoon, kausapin mo ako ngayon." Mag-subscribe ka rin sa channel na ito para mas marami pa tayong paglalakbay ng pananampalataya. Handa ka na ba? Halina't itaas natin ang ating mga kamay at buksan natin ang ating mga puso. Ama namin sa langit, kami lumalapit sa iyo ngayong umaga dahil alam naming ikaw ang Diyos ng kabuhayan, ang Diyos ng kapayapaan, ang Diyos na nagbubukas ng mga pintuan na nakasara. Nagpapanalangin kami sa harap mo. Ipahayag mo ang iyong kagandahang loob sa aming buhay pananalapi. Buksan mo ang mga pinto ng pagkakataon, bagong trabaho, bagong ideya, bagong pagkakakitaan na ayon sa iyong layunin para sa amin. Alisin mo ang bawat sagabal na hindi namin pa nakikita.
at patatagin mo ang aming mga hakbang upang matibay kami sa pananampalataya. Panginoon, sa loob ng bahay namin, nais naming maramdaman ang iyong presensya sa bawat kwarto, sa bawat sulok. Gawin mo ang aming tahanan bilang isang pintuan ng pagpapala. Sa silid kainan, sa sala, sa mga kwarto, sumalubong mo kami kahit kami tahimik, kahit kami nagsisikap pa. Huwag kayong mangingimi, kundi sa lahat ng bagay ay ihayag ang inyong mga daing sa Diyos. Filipos 4:6. Kaya't inilalapit namin ang aming mga kwento, ang aming mga pangarap, ang aming mga takot, lahat ay sa iyo. Gawin mo, Ama, na sa bawat bill na aming tinitingnan, sa bawat buwanang gastusin, sa bawat proyekto na sinisimulan namin, mayroong tanda ng iyong pagpapala. At sa bawat sandali ng kawalan ng kasiguraduhan ay bigyan mo kami ng kapanatagan dahil hindi ka mananatiling tahimik, ikaw ay kumikilos. Ako ang Panginoon, wala sa inyo ang sariling lakas ang nagtagumpay. Isaiah 64:6. Ngunit para sa iyo ay walang bagay ang imposible, sapagkat sa Diyos walang imposible. Lucas 1:37. Ngayon naman, pagpalain mo ang aming pananampalataya, ibuhos mo ang langis ng kagalakan sa aming espiritu na nagiging pananggalang laban sa takot at pag-aatubili. Turuan mo kami na magtiwala sa iyong timing, hindi sa aming sariling pagsisikap. Hayaan mo na ang bawat hakbang namin ay may kasamang panalangin at pagpapala, hindi sa automatikong paraan, kundi sa tuloy-tuloy na kagandahang loob mo. Salain mo kami, Ama, mula sa mga ideya ng kakulangan. Palitan mo ng isang pag-asa na lumalaki sa gitna ng paghihintay. Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang. Awit 23:1. Tulad ng pastor na naghahanda ng makakain sa kawan, panatilihin mo kami sa mga luntiang pastulan, at sa tubig na tinatagay ay pahingahin mo ang aming pagod na puso. Sa aming tahanan, ayunin mo ang aming pagsasama. Palakasin mo ang ugnayan, paluwagin mo ang pasanin, ibalik mo ang saya. Gawin mo na ang aming tahanan ay hindi lang isang gusali, kundi isang sambahan ng iyong presensya, isang kanlungan ng pagpapala. At habang ang pinansyal na bahagi ng aming buhay ay sumasailalim sa iyong makapangyarihang pagkilos, ipaalam mo sa amin na ang kapayapaan na bumabalot sa aming tahanan ay magmumula lamang sa iyo. Sa bawat paghubog ng plano namin, sa negosyo, sa propesyon, sa pamilyang bumubuo ng aming buhay, ikabit mo ang iyong pangalan, ang iyong kaharian. Hayaan mo na ang aming panloob na mundo ay sumabay sa panlabas na pagpapala. Kapag may pag-unlad sa pananalapi, bigyan mo din kami ng yabag ng pagmamahalan at kapayapaan.
Sa iyo, Panginoon, ang kapangyarihan at ang kaharian. Awit 62:11. At kami umaasa sa iyong katuwiran. Hindi mo manag-anahan kami sa kaguluhan. Sa halip, dalhin mo kami sa katahimikan ng iyong presensya. Sa oras ng labis na trabaho o pag-aalala, ilapit mo ang iyong pahinga. At sa oras ng pagbabago, ituwid mo ang aming mga landas at gabayan mo ang aming mga desisyon. Ang aming mapagpakumbabang panalangin ay nakatuon hindi lang sa kasalukuyan, kundi sa kapanahunan, sa hinaharap na ikaw ang sumasalamin sa lahat ng aming pagpapala. Ngayong panahon, hinihingi namin ang isang bagay, ang iyong direksyon. Gawin mo ang aming puso na bukas na madaling tumugon sa iyong boses. Iparamdam mo sa amin na sa bawat halaga na pumasok at lumabas sa aming buhay, ikaw ang may sakin. Sa bawat tapak, sa bawat hakbang, sumalubong ka. Gawin mo kaming instrumento ng iyong pagpapala, hindi para sa aming sariling pansariling layunin, kundi upang kami maging daluyan ng iyong kabutihan sa aming kapwa. Ama, maraming salamat o Diyos ng himala para sa tugon na nagsisimula ng pumasok. Kahit hindi pa namin ganap na nakikita, tinatanggap namin ang iyong tugon na nakalaan sa amin. Tinatanggap namin ang kapayapaang nagmumula sa iyo, ang pag-unlad na hindi lang para sa amin, kundi para sa aming tahanan, para sa aming pamilya, para sa aming pamayanan. At sa pangalan ni Hesukristo, ang aming Panginoon, amin ay iligtas gitad, amin ay pagpalain. Amen. Habang lumilinaw na ang iyong tinig sa aming puso, maririnig mo ba siya ngayon? Hinihintay namin ang tugon, ngunit alam naming dumarating na ito. Manatili ka dahil sa susunod na bahagi ay lalawak pa ang ating panalangin at paglaya ng pananampalataya. I-comment sa ibaba, "Ako'y tumatangay sa iyong presensya, Panginoon," at huwag kalimutang mag-subscribe upang likhain natin ang isang komunidad ng pag-asa at pananalig. Handa ka na bang ngumiti sa pag-asa na dumarating na? Ngayon, kilalanin natin ang dakilang paraan ng Diyos sa pagpalago ng iyong pananampalataya, pananalapi at tahanan. Halina't samahan mo ako ng malalim sa salita, isang pangako mula sa Kanya na hindi bumabalik na walang bunga. Ang buhay ng isang tao na pinili ng Diyos, hindi laging makikita sa labas ang pagbabago kaagad. Minsan, ang unang himala ay sa loob, sa puso, sa isip, sa pananalig. Ngunit kapag siya'y tumayo sa salita ng Diyos, ang mga lupaing bakal ay naging parang lupaing ginto. Isipin mo ang halimbawa ng balong babae sa Sarepta Nang malapit na siyang sumuko, nang tila wala na siyang kitain, humirap na, ngunit nang kausap ng Diyos sa pamamagitan ni Elias, ginawa niya ang maliit na harina at langis na naging sagana. Sa kalagitnaan ng kakulangan, nakita niya ang biyaya. Tulad din ito sa atin ngayon, sa gitna ng pangamba sa pananalapi, sa gitna ng pag-aalala sa utang, sa kulang-kulang na kita, ang Diyos ay may plano. At ang plano niya ay hindi basta pataasin lang ang numero sa bank account, kundi itatag ang iyong tahanan sa kanyang presensya, gawing daluyan ng kanyang kapayapaan, gawing altar ng kanyang pangako. Ngunit hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Mateo 6:33. Sa panahong iyon, sinabi niya na ang unahin ang kanyang kaharian at katuwiran, ang ibig sabihin, hayaan mong siya ang leader sa buhay mo. Hayaan mong siya ang humakbang bago ka. Hayaan mong siya ang magbukas ng pintuan bago ka pumasok. At kapag ginawa mo ito, ang mga bagay na pinapangarap mo, kita, tahanan, relasyon, kapayapaan, idaragdag sa iyo. Hindi baka lang, kundi idaragdag. Ngunit paano natin ito ginagawa sa araw-araw? Una, kinikilala natin na ang ating kasaganaan ay may spiritual na pinagmulan. Ibig sabihin, kapag nagtrabaho ka ng husto, hindi lang ito mula sa sariling pagsisikap mo, kundi dahil ang Diyos mismo ang gumagawa sa iyo para mabunga. Ang aking Diyos ay buong sagana sa pagpapala ayon sa kanyang kayamanan, sa kadakilaan niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Filipos 4:19. Kaya't ang ginhawa ng pananalapi ay hindi lang resulta ng diskarte at sipag, ito ay resulta ng isang Diyos na tapat at dakila. Pangalawa, kailangan nating maging matuwid sa loob. Hindi sapat na ilulukso natin ang panalangin at pagpapala, ngunit iilang bahagi ng buhay natin ang handa sa pagbabago, ang ating puso, ang ating ugnayan, ang ating tahanan. Ang Diyos ay ayaw gumana lang sa exterior, gusto niya ang kabuuan. Kung may galit na hindi napatawad sa tahanan, ang biyaya maaaring huminto sa pagdaloy. Kung may tensyon sa pagitan ng mag-asawa, ang kapayapaan ng Diyos ay hindi magsisilbing dekorasyon lamang. Ito'y magiging buhay sa inyo kapag binuksan ninyo ang puso sa kanyang paghilom. Pangatlo, ang pananampalatayan mo, kahit maliit, ay mahalaga. Minsan, ang unang hakbang ay pag-asa sa maliit. Tulad ng balo na nagtiwala sa harina at langis na mayroon, ang hakbang mo ngayon ay maaaring simpleng panampalataya. Panginoon, gagamitin ko ang kaunti kong ito para sa ikaw.
At kapag ginawa mo iyon, makikita mo ang kumalabog na biyaya. Maniwala ka na ang Diyos ay kasama mo kahit ngayon, kahit hindi mo pa nakikita ang resulta. Ngayon, narito tayo sa gitna ng pagkakataon. Tayo'y nasa tanghali ng panalangin at pag-asa. Hindi pa atin ang lahat ng sagot, ngunit atin na ang kanyang presensya. At sa kabila ng kilos ng kilos natin, may isang bagay pa tayong hindi dapat kalimutan. Ang Diyos ay tumatawag sa iyo ngayon. Tumawag siya hindi dahil sa utak mo lang kundi sa puso mo. At kapag pinakinggan mo ang kanyang bulong, "Anak, lumapit ka," doon magsisimula ang pagbabago. Ngunit hindi lang tayo magtatapos dito ngayon. May susunod pa na lalim, may hakbang pa na tatahakin, may pintong nakabukas para sa iyo. Pintong iyon ay maghihikayat sa iyo, magbibigay ng katiyakan, magdadala ng himala. Kaya't manatili ka, dahil sa susunod na bahagi ay tatalon tayo sa panalangin na magbubukas ng pinta sa iyong tahanan at pananalapi, isang panawagan ng Diyos na sasagutin ang iyong sino ako at saan ako patutungo. Handa ka na bang sagutin? Enjoy mo ang ngayon at isulat mo sa comment section ang phrase na, "Panginoon, inuuna kita sa lahat ng bagay." Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel upang tayo'y magpatuloy sa paglalakbay ng pananampalataya at kapayapaan. Handa na ang puso mo. Ngayon ay sasabak tayo sa isang makapangyarihang sandali ng pag-unlad sa pananampalataya at pag-asa. Sa bawat himig ng salita ng Diyos, may paggising ng bagong pagtingin sa buhay. Kaya samahan mo ako sa paglakad na ito, hakbang pagkatapos ng hakbang sa mundo ng espiritual na kayamanan at pananalapi na inilalaan para sa iyo. Una, isipin mo ang eksena. Ikaw ay nasa gitna ng isang lumang tahanan. May mga sulok na tila nagdilim. May mga bintana na tila may mga bakal na nakasara. Ngunit sa loob ng tahanang iyon, naririnig mo ang isang tinig. "Ako ang pintuan. Sa pamamagitan ko makakapasok kayo at makatatakas sa pagdurusa." At iyon ay si Hesukristo. Sa Kanya nagsisimula ang tunay na direksyon. Kung hindi natin binubuksan ang pintuan ng pusong nakasarado sa Kanya, paano natin matatanggap ang biyaya ng Diyos? At kung ang ating mga habol sa panalangin, sa trabaho, sa negosyo ay walang simula sa Kanya, paano ito magiging tuloy-tuloy at matibay? Sa pagiging tapat mo sa Diyos, sa pagsisikap mo sa trabaho, sa pagmamahal mo sa pamilya, lahat iyan ay may espiritual na katumbas. Hindi ito hiwalay.
Kung ang iyong tahanan ay puno ng tensyon, kung ang iyong puso ay puno ng pag-aalala, ang hangin ng pagpapala ay hindi makakaagos ng buong buo. Ang bawat sulok ng iyong buhay ay dapat mapuno ng kanyang presensya. Ang bawat salita ng iyong bibig ay dapat sumalimot sa kanyang katotohanan. Ang bawat desisyon mo ay dapat tugma sa kanyang plano. Sa mga taga-Filipos 4:6 ay sinasabi, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalanging may pasasalamat." YouVersion, The Bible App, Bible.com. Iyan ang paalaala. Huwag lang basta humiling, kundi may pasasalamat. Ang panalangin na may pasasalamat ay sumasampa mataas. Ito ang binubuksan ang mga langit para sa sagot. Kaya kung ikaw ngayon ay may pinansyal na pangangailangan, kung ang iyong tahanan ay naghahanap ng kapayapaan, huwag kang manahimik lang. Humiling at ipahayag mo rin ang pasasalamat dahil ang Diyos ay nagdadasal sa tunog ng inasal na pusong nagpapakumbaba at umaasa. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, handa ka na bang buksan ang ibang bahagi ng iyong buhay para sa Diyos? Handa ka na bang sundin ang tinig niya sa bawat hakbang? Dahil kapag sinabi mo, oo, ang buhay pananalapi mo ay magsisimulang manumbalik hindi dahil sa iyong sariling lakas, kundi dahil sa kanyang kapangyarihan. Ang tahanan mong tila hindi na umaasang magkakaroon ng pagpapala, magiging lugar ng kapayapaan at kasaganaan. Hindi magaan ang landas at hindi rin dapat maging mabilis lang, ngunit ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawa sa iyo ay tatapusin ito hanggang sa araw ni Kristo. Bible Gateway Plus One. Ngayon ay inaanyayahan kitang tumayo. Tumayo at igawa ng espasyo ang presensya ng Diyos sa buhay mo. Sa tuwing bumabangon ka at pumapasok sa tahanan mo, isipin mo, ito ang lupaing ginawang taniman ng Panginoon. Sa tuwing titingin ka sa iyong trabaho, isipin mo, ito ay altar ng aking pagsamba at daluyan ng kanyang pagpapala. At sa tuwing ginagastos mo ang kinikita mo, isipin mo, ito ay binhi na inihahagis sa lupa at ang Diyos ang nangangasiwa para lumago. Ngunit meron pang susunod, may bukas na bahagi ng iyong buhay na kailangang ilawan. May bahagi ng pananampalataya mo na hindi pa ginamit. May bahagi ng kabuhayan mo na hindi pa nakikita ang pagbabago. At ang Diyos ay handa nang pumasok doon. Kaya manatili kang nakikinig dahil sa susunod na bahagi ay bubuksan natin ang susi para sa mga pintuan ng pagpapala, para sa kilos, para sa hakbang, para sa panumpa ng pagbabago.
Huwag kang aalis ngayon. Bago ito matapos, hihilingin ko sa iyo. Isulat mo sa comment section ang salitang "Ako'y nananahan sa presensya ng Diyos" at kung makakagawa ka, isang pangungusap pa. Panginoon, ilapit mo ang iyong biyaya sa aking buhay at tahanan. Huwag mong kalimutang mag-subscribe upang makasama tayo sa susunod na hakbang ng pag-asa at pangako. Handa ka na bang ilahad ang iyong tinig ng pananampalataya at deklarasyon ng tagumpay? Ngayon ay maghahain tayo ng makapangyarihang salita ng pananampalataya at pag-asa, isang hakbang na magpapalago ng iyong karakter at magpapalakas ng iyong pananalig sa Diyos. Ito ang oras para sa mga deklarasyon ng pananampalataya, para sa pagtanggap ng pangako ng Diyos, hindi lamang para sa iyo, kundi para sa buong tahanan at buhay pananalapi mo. Una, ilahad natin ang ating pagkilala. Ako ay anak ng Diyos at ang kanyang pagpapala ay para sa akin. Ang aking Diyos ay buong sagana sa pagpapala ayon sa kaniyang mga kayamanan sa kadakilaan niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. In Filipos 4:19, tandaan mo ito, ang pagpapala ay hindi nakadepende sa sukat ng iyong kita o dami ng iyong posisyon, kundi sa kadakilaan ng Diyos na nagmamahal sa iyo. Ikalawa, gawin mong pamamahayag. Bawat salitang bibigkasin mo ay magiging binhi sa lupa ng Diyos. Sabi ng salita, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, sa bawat bagay ay ipahayag ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pakiusap na may pasasalamat. Filipos 4:6. Kaya ngayon, hayaan mong ang iyong bibig ay maging daluyan ng pananampalataya, ng pag-asa, ng kapayapaan. Sabihin mo, Panginoon, tinatanggap ko ang iyong direksyon sa aking buhay pananalapi. Tinanggap ko ang iyong pagpapala sa aking tahanan. Ikatlo, tumayo sa katotohanan na ang iyong tahanan ay hindi simpleng bahay lamang. Ito ay templo ng Diyos, balsamo ng kanyang presensya, sarili mong lupain ng kapayapaan at kasaganaan. Isipin mong sa bawat hakbang mo, sa loob ng inyong tahanan, sa bawat pagbukas ng pinto, sa bawat paghawak ng pambili, sa bawat usapan kasama ang pamilya, ang presensya ng Diyos ay dumadaloy. Hindi basta-basta ang paglalakad mo. Ito'y may espiritual na dimensyon. Ang kasaganaan sa buhay pananalapi ay sumasabay sa kapayapaan sa tahanan. Ikaapat, humakbang ka sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi kinakailangang makita mo na ang buong resulta. Minsan ang unang hakbang ay maliit. Isang paniniwala, isang panalangin, isang hakbang na may pagtitiwala sa Diyos na siya ang bahala.
Ang Diyos ay gumagawa sa iyo bago pa man makita ang buo mong progreso, at habang gumagalaw ka sa liwanag niya, ang larawan ng iyong buhay ay unti-unting nababago. May pagbabago sa pagkilos, pagbabago sa pananaw, pagbabago sa tahanan, pagbabago sa pananalapi. Ikalima, tingnan mo ang sarili mo ngayon. Nasa gitna ka ng proseso, ngunit hindi ka nawawalan. Sa halip, lumalago ang iyong kapayapaan. Sa halip, lumalago ang iyong pananampalataya. At habang ang pananalapi mo at tahanan mo ay pinagpapala, ang iyong espiritu ay naging matatag, ang iyong puso ay naging bukas, at ang iyong salitang bibig ay naging instrumento ng pagbabago. Ikaanim, gawin mong ari-arian ang pangako. Hindi ako mawawalan, hindi ako matitinag. Gumawa ka ng deklarasyon tulad ng, ang aking tahanan ay tahanan ng Diyos. Ang aking buhay pananalapi ay biyaya niya. Ang aking pamilya ay pinananahanan ng kapayapaan ng Diyos. At tuwing sasabihin mo ito, mararamdaman mo ang Espiritu ng Diyos na pumupuno sa paligid mo, nagluluwal ng kapayapaan at kasaganaan. At ngayon, sa pagpapatibay ng iyong pananampalataya, nais kong ituloy mo ito sa komento. Isulat mo yung phrase na Panginoon, pagpapalain mo ang aking tahanan at kabuhayan. At kung may isang salita kang gustong sabihin sa Diyos ngayon, ilagay mo din, ako ay tumatanggap ng iyong sagot, Ama. Huwag mong kalimutang mag-subscribe upang tayo'y magpatuloy sa susunod na hakbang ng pag-asa at tagumpay. Manatili ka dahil nasa susunod na bahagi ang pagbukas ng pintuan ng mga himala sa iyong buhay. Huwag kang aalis dahil patuloy tayong magsisilbing pinagmulan ng pagpapala at pagbabago. Handa ka na bang sisikat ang araw ng pag-asa sa buhay mo sa isang himala na tiyak? Ngayon ang sandali ng pagtatapos at ng bagong simula. Sa bawat hakbang na tinahak mo kasama ng Diyos, sa panalangin, sa pananampalataya, sa pag-asa, narito tayo ngayon sa pintuan ng pagbabago. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa iyong tahanan, para sa iyong pananalapi, para sa iyong buong pamilya. Ngayon ang Diyos ang siyang naghahari at hindi na ito basta pangarap, ito ay pangako, ito ay katotohanan. Sa iyong puso ay tumunog ang kanyang tinig. Anak, ipagkatiwala mo sa akin ang iyong buhay pananalapi at gagawin ko ang hindi mo pa inaasahan. Hindi ka na lumalakad ng mag-isa, hindi ka na sumusumikas nang wala siyang makitang bunga. Ang bawat hakbang mo, bawat panalangin mo, bawat Panginoon, ako'y humihingal sa iyong presensya ay may tugon.
At ang tugon ng Diyos ay hindi mananaig sa takot, hindi mananalo ang kawalan, sapagkat ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang. Awit 23:1. Ang Diyos ay hindi lang nagbibigay, Siya ang nagtatag, nagtatayo, nagliligtas. Ngayon, isipin mo ang tahanan mo, hindi lamang dingding at bubong, kundi isang lugar ng presensya, isang altar ng kapayapaan. Sa bawat silid, sa bawat upuan, sa bawat hapagkainan, ang presensya ng Diyos ay dumadaloy. Kapag ibinukas mo ang pinto ng iyong tahanan at pumasok ka, ramdam mo ang kapayapaan na dumadampi, ang ligaya na dahan-dahan ng namamayani. At sa pananalapi mo, ang bawat kita, ang bawat pagkakautang na unti-unting humihilom, ang bawat oportunidad na dumating sa iyong daraanan, lahat ay may tatak ng Diyos, may pirma ng kanyang presensya. Hindi ka na lang basta nangarap. Ngayon ay nagsisimula kang managot sa pangako, at habang tumatakbo ang araw, ang pamamahayag mo ay tumitibay. Ako'y binigyan ng Diyos ng direksyon para sa aking buhay pananalapi. Ang aking tahanan ay binayan ng kanyang kapayapaan. Ang iyong bibig ay naging daan ng pagpapala. Ang iyong puso ay naging sabayan ng kanyang tinig. Ngunit, tandaan, ang pag-asa ay hindi lang para sa ngayon, it's para sa bukas din. Ang Diyos ay hindi nakakalimot ng binhing inihasik mo sa ngayon sa pamamagitan ng panalangin at pagsunod. Ang idinaragdag niya ay hindi pansamantala lang, kundi panghabambuhay. Sa bawat taon na darating, sa bawat henerasyon na maglalaho, ang pangalan mo at ang pangalan ng iyong pamilya ay magsisilbing patotoo ng katapatan ng Diyos. At kapag nanonood ka ngayon, hayaan mong ang espiritu mo ay huminga ng malalim. Damhin mo ang pagbabago, iyon ang simula ng bagong kabanata. Wala nang magsusulit sa halagang hindi biyaya ng Diyos dahil narito ka na sa tugmang oras ng Kanya. Gawing patotoo ang kwento mo. Magsalita ka ng tagumpay, magsalita ka ng pag-asa, magsalita ka ng wikang pananalig. Ngayon, isa na lang ang panawagan. Isulat mo sa comment section ang salitang Panginoon. Tinatanggap ko ang iyong sagot para sa aking pamilya at kabuhayan. At kung may isang pangungusap kang gustong sabihin sa Diyos bilang deklarasyon, ilagay mo, "Ako ay instrumento ng iyong pagpapala." Huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang video na ipinapakita sa screen ngayon dahil sa susunod na bahagi ay paglalapitan pa natin ang mga himala at dadalhin natin ang pagpapala sa isang bagong antas. Salamat sa iyo at manatiling matatag dahil ang Diyos na sumimula ng mabuting gawa sa iyo ay tapat na tatapusin ito. Pindutin mo na ang subscribe, at tingnan ang susunod na video para sa patuloy na paglakad sa direksyon ng Diyos para sa iyo.